Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang gumaganda na nga daw po ang laro ngayon ni Jordan Poole sa Washington Wizards. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang tumaas na nga daw po sa standings ang Los Angeles Lakers. Dahil nga po mga katrop sa pagkatalo ng Washington Wizards sa kanilang huling game laban sa worst team sa N B A na Pistons, ay bumagsak na nga po sa seven wins at thirty-two losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings ng Western Conference. Yes, tabla na nga po sila ng Spurs sa pangalawa sa pinakamahinang team sa buong N B A ngayong season. Pero sa kabila nga po niyan ay meron na rin naman nga po kahit papano na magandang nangyayari ngayon sa kanilang team. At iyan nga po ay ang patuloy na pagganda ng laro ng kanilang superstar na si Jordan Poole. Sa katunayan, nag-average nga po si Poole ng twenty-two points per game sa kanyang huling apat na laro sa Wizards. Bukod rin nga po dyan ay mas nagiging efficient na rin naman nga po ang kanyang laro para sa kanilang kupunan. At lahat nga pong iyan ay nangyayari gayon mas nagagamay na nga po niya ang playing style ng Wizards at nakakapag-adjust na nga po siya sa galaw ng kanyang mga teammates. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang tumaas na nga na po sa standings ang Los Angeles Lakers. Matagumpay nga po mga katrops na naipanalo ng Lakers ang kanilang game ngayong araw laban sa Dallas Mavericks sa score na one twenty-seven to one ten. At nangyari nga po yan salamat sa napakahigpit nilang depensa at ang pag-init ng kanilang shooting sa second half ng kanilang laro. Lalong lalo na sa third quarter sa pangunguna nga po ng kanilang big three na sina D'Angelo Russell na kumuha ng twenty-nine points, LeBron James na kumuha ng twenty-five points, eight rebounds at eight assists, at si Anthony Davis na muntikan na namang makapagtala ng triple-double sa kanyang nagawang twenty-eight points, twelve rebounds at nine assists. Tinulungan na rin naman nga po sila dito ng kanilang teammate na si Austin Reaves na kumuha naman ng fourteen points at seven assists para makuha ang panalo. At kasabay nga po ng kanilang pagkapanalo laban sa Dallas Mavericks ay umabot na nga po sa twenty-one wins at twenty-one losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ika ten seed sa standings ng Western Conference. At kasabay rin naman nga po niyan ay hindi na rin naman nga po napigilan pa ni Coach Darvin Ham na purihin ang kanilang team, lalong lalo na ang kanilang depensa na siyang ginamit nga daw po nila upang mas gumanda ang kanilang opensa. Bukod rin nga po dyan ay pinuri rin naman nga po nito si D'Angelo Russell sa pagganda ng laro nito, kung saan ito rin naman nga po nagpasimula ng kanilang scoring run sa third quarter. Pinuri rin naman nga po ni Coach Darvin Ham si Jarred Vanderbilt na siyang pumigil at dumepensa kina Kyrie Irving at Luka Doncic upang hindi na makahabol pa sa kanilang game ang Dallas Mavericks.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.